Ang pamilyang ito na itinuturing na pinakamayaman at makapangyarihang pamilya sa kasaysayan ay sinasabing sila ang nagtatag ng Israel. Sa video na ito ay aalamin natin paano nagsimula ang Rothschild family, kung paano ginamit ng pamilyang ang pera, karahasan at kapangyarihan upang baguhin ang realidad at hubugin ang mundo. Kabilang na dito ang tanyag na si Napoleon Bonaparte at ang buong British Army. Mga lihim na kasunduan, pagtataksil at isang digmaang tumagal ng halos isang daang taon. Ito ang nangyari nang magpasya ang pinakamayamang pamilya sa buong mundo na magtatag ng sarili nilang bansa. Noong nineteen seventeen, ang Rothschild, ang pamilyang may trillions na dolyar na nag-imbento ng modern-day banking, ay ginamit ang kanilang pera, kapangyarihan at impluwensya upang makipagkasunduan ng lihim sa pamahalaan ng Britanya. Ang kasunduang iyon ay nauwi sa pagbuo ng bansang Israel. Ngunit ang pagpapabigat ng kwento ay ang kakaibang personalidad ng lalaking nag-organisa ng kasunduan na si Lord Walter Rothschild. Si Walter Rothschild ay isang enigmatic mega-billionaire na may pinakamaraming pera, kaya't imbes na gumamit ng kabayo para hilahin ang kanyang karwahe, nag-angkat pa siya ng mga zebra mula sa Afrika para lang magyabang. Ang mga Hudyo ay ilan sa mga pinakamatalino at masisipag na tao sa buong mundo. Subalit sa loob ng mga taon, ang milyong-milyong Hudyo na nakakalat sa buong Europa ay nagsusumikap na makahanap ng isang malaking piraso ng lupa upang itatag ang bansang Israel. Ngunit gaano man sila magsikap, wala silang nakuha hanggang sa nakipag-ugnayan sila kay Walter Rothschild, ang sobrang mayamang lalaking kayang baguhin ang mundo sa isang iglap. Pagpasok ng mga unang taon ng nineteen hundreds, ang mga Rothschild ay isa ng pinakamakapangyarihang pamilya sa Europa. Sobrang yaman nila na nakapagpautang pa sila sa buong bansa ng France upang mag-stabilize ang ekonomiya nito. Gayunpaman, bukod sa kanilang kapangyarihan, ang mga Rothschild ay may reputasyon din na sobrang malupit. Hindi sila mag-atubiling gamitin ang kanilang kapangyarihan bilang sandata o durugin ang kanilang mga kalaban at wasakin ang sinuman na tumutol sa kanila. Kung may nais ang mga Rothschild, tiyak na makakamtan nila ito o magkakaroon sila ng malupit na kaparusahan.
Ginawa ni Walter ang mga hakbang na kinakailangan at noong nineteen seventeen, nagpadala ang pamahalaan ng Britanya kay Walter ng isang opisyal na liham na nangangako na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang magbigay ng lupa para sa paglikha ng Israel. Ang liham na iyon ay siyang nagdisenyo ng bagong mapa ng mundo at ito ang patunay ng liham na iyon.
November the second, nineteen seventeen. Dear Lord Rothschild, I have much pleasure in conveying to you, on behalf of His Majesty's government, that the following declaration of sympathy with Jewish Zionist aspirations, which has been submitted to and approved by the Cabinet.
Ang liham na iyon ay tinawag na The Balfour Declaration na sinasabing ito ang patunay na ang pamilyang Rothschild ang nagtatag ng Israel. Ngunit may mas marami pang ebidensya. Sa isang panayam, ipinagmamalaki ng pinuno ng pamilyang Rothschild kung paano itinatag ng kanyang mga ninuno ang Israel. Nagsimula ang interviewer sa pagtatanong ng tanong na marahil nasa isip din ng lahat. Bakit nga ba ang liham na ito ay ipinadala ng Foreign Secretary sa iyong great Uncle Walter?
Why was it that this letter was sent by the Foreign Secretary to your great uncle Walter?
Ang dahilan ay maliwanag dahil sa pera, kapangyarihan at impluwensya ng mga Rothschild kung saan nagpasunod ang pamahalaan ng Britanya. Ilang taon ang lumipas, tinupad ng Britanya ang kanyang pangako sa mga Rothschild at nagbigay ng isang malaking piraso ng lupa upang simulan ang Israel. At noong May nineteen forty-eight, opisyal na itinatag ang Estado ng Israel. Bagaman ito ay magandang balita, nagsisimula pa lang ang mga Rothschild. Ang mga susunod na ginawa ng mga Rothschild ay mas kahanga-hanga. Nag-invest sila ng milyong-milyong dolyar sa Israel. Nagtayo ng mga paaralan, kalsada at lahat ng kinakailangan upang gawing isang maganda at maunlad na bansa ang pirasong lupa na iyon. Si James Rothschild ang nagbayad mag-isa para sa gusali ng Kongreso ng Israel, habang si Dorothy Rothschild naman ang nagbayad para sa gusali ng Korte Suprema ng Israel. Gayunpaman, habang tumataas ang perang ginugol ng mga Rothschild, dumami rin ang mga problemang kanilang nilikha. Bakit? Dahil ang lupa na ibinigay ng Britanya sa Israel ay talagang pag-aari ng ibang grupo ng mga tao na tinatawag na Palestinians. At ang hidwaan sa lupa na iyon ang nagpasimula ng sunod-sunod na mga kaguluhan sa pagitan ng mga Israeli at Palestinian na tumagal ng mga dekada. Ngayon ay susuriin natin ang mga daang-daang taon ng kasaysayan upang ihayag ang limang pagkakataon kung saan ginamit ng pamilyang Rothschild ang pera, karahasan at kapangyarihan upang baguhin ang realidad at hubugin ang mundo ayon sa kanilang imahe.
Simula sa panahon kung kailan naimbento ng mga Rothschild ang industriya ng pagbabangko na kilala natin ngayon at ang paraan ng kanilang ginawa ay mas brutal kaysa sa iyong inaakala. Ang mga Rothschild ay hindi pumasok sa pagbabangko dahil nais nilang gawin mas mabuting lugar ang mundo. Ginawa nila iyon dahil hangad nila ang kayamanan at ang pagkauhaw nila sa kapangyarihan. Nagsimula ito noong seventeen forty-four kay Mayer Amschel Rothschild. Mula pagkabata, namuhay si Mayer ayon sa paniniwalang ang pera ay katumbas ng kapangyarihan. Ipinanganak si Mayer sa isang pamilya na may katamtamang kita na naninirahan sa mga ghetto sa Frankfurt, Germany. Gayunpaman, may plano si Mayer upang makaahon mula sa kahirapan patungo sa kayamanan. Bilang isang binata, sinimulan niya ang isang negosyo sa pagpapautang ng pera. Nagsimula siya sa maliit na halaga at unti-unting pinalago ang kanyang kapital. Bagamat parang simple lang ito, ang malaking pera sa pagpapautang ng pera ay minsan hindi nagbabayad ang mga tao ng kanilang inutang. Ngunit si Mayer ay may matigas na puso at ginagawa niya ang anumang kinakailangan upang masiguradong mabayaran ang kanyang mga pautang kasama ang interes. Mula pa noong kabataan niya, nakilala siya bilang isang taong hindi mo dapat kalabanin. Si Mayer ay pinalad din upang maging personal na banker ng mga miyembro ng German Royal Family. Sa paglipas ng panahon, ang maliit niyang negosyo sa pagpapautang at pagpapalit ng pera ay lumago at naging isang matagumpay na financial institution. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang tagumpay, alam ni Mayer na may isang kalaban na maaaring sumira sa lahat ng kanyang itinaguyod at ang kalabang iyon ay walang iba kundi ang oras. Habang tumanda si Mayer, itinuro niya ang kanyang mga kasanayan sa pananalapi sa kanyang limang anak. Itinuro rin niya sa kanila na ang tagumpay ay hindi lamang nakabatay sa kanilang kakayahang mag-manage ng pera, kundi pati na rin sa kanilang kakayahang manipulahin ang mga tao at sitwasyon upang samantalahin iyon. Ang laro ng pera ay mapanganib at tinuruan ni Mayer ang kanyang mga anak na maging mas malupit kaysa sa sino man nilang haharapin. Matapos ituro sa kanila ang lahat ng kanyang nalalaman, ipinadala ni Mayer ang kanyang limang anak, sila Amel, Solomon, Nathan, Carl at Jacob sa iba't ibang bahagi ng Europa upang dominahin ang banker sector. Naisip ni Mayer na ang Rothschild ang magkokontrol sa daloy ng pera sa iba't ibang bahagi ng Europa. Magiging pinakamakapangyarihang pamilya ang mga Rothschild sa buong Europa dahil ang pera ay kapangyarihan at ang sino mang kumukontrol sa pera ay may buong kapangyarihan. Pinakalat ng mga magkakapatid ang kanilang negosyo sa pagbabangko sa iba't ibang lungsod tulad ng London, Paris, Vienna, at Naples. In-apply nila ang mga matalim na taktika na itinuro sa kanila ng kanilang ama at nagtagumpay sila. Hindi nagtagal, nakalikha ang mga Rothschild ng kauna-unahang pandaigdigang bangko sa mundo. Ang estratehiya ay lumikha ng plano kung paano nagbubukas ng mga international na sangay ang mga bangko hanggang sa ngayon. Nagsimula ang mga international banks dahil ang mga Rothschild ang unang gumawa nito. Ngunit may iba pang mga hakbang sa pagbabangko ang kanilang inihanda. Ang mga Rothschild din ang nag-imbento ng konsepto ng paggamit ng mga government bonds upang mangalap ng pera para sa gobyerno habang kumukontrol sila ng mas marami at mas marami pang pera. Naging mas makapangyarihan ang mga Rothschild kaysa sa isang gobyerno. Lumipas ang mga taon, ang mga bansa ay nais nang magtayo ng mga central bank. Sino sa tingin nyo ang kanilang tinawagan? Ang mga Rothschild. Tinulungan ng mga Rothschild na magtatag ng mga central bank sa maraming bansa tulad ng Bank of England at Banque de France. Bagaman may mga magagandang bagay na nagawa ang mga Rothschild, nagawa rin nila ang mga brutal na hakbang tulad ng kumita mula sa kamatayan at pagpatay ng milyong-milyong tao. Dito na pumasok ang pangalawang pagkakataon kung saan binago ng mga Rothschild ang realidad nang magdesisyon sila sa kapalaran ng malayang mundo. Noong eighteen hundreds, si Napoleon Bonaparte ay may misyon na sakupin ang mundo. Si Napoleon ay isang pinakamagaling na military strategist sa buong mundo. Kaya niyang talunin, dayain at lokohin ang sinuman sa larangan ng digmaan. Ang problema kay Napoleon ay hindi siya kontento na maging isang mayamang sundalo lamang sa French Army. Nais niyang maghari sa buong mundo, kaya't nagsimula siya ng isang kampanya upang labanan at sakupin ang bawat bansa hanggang siya ang maging pinakamakapangyarihang pinuno ng buong mundo. Noong una, iniisip ng mga tao na sobra ang pagpapahalaga kay Napoleon. Ngunit nagsimula nilang seryosohin si Napoleon nang paulit-ulit niyang talunin ang kanyang mga kalaban sa larangan ng digmaan. Sa isang punto noon, tila magiging pinakamakapangyarihang tao si Napoleon sa buong mundo. Kahit na noon ay ang mga Rothschild ang pinakamakapangyarihang mga tao sa Europa. Kaya't upang mapanatili ang kanilang kapangyarihan, gumawa ang mga Rothschild ng isang bagay na sobrang kasuklam-suklam na kahit ang dyablo ay mapapailing.
Habang ang mundo ay nakikipaglaban kay Napoleon, nagdesisyon ang mga Rothschild na maglaro sa magkabilang panig. Mahal ang digmaan at kailangan ng Britanya ng pera upang magbayad sa mga sundalo at bumili ng mga armas. Anumang pagkakaantala sa pagkuha ng mga kinakailangang armas ay maaaring magbigay daan para sa hukbo ni Napoleon na mabilis na makapasok at talunin ang Britanya. Sinamantala ng mga Rothschild ang sitwasyong ito upang magbigay ng mabilis na pautang sa gobyerno ng Britanya. Kung ang pagpapautang sa mga individual ay kumikita, isipin na lang kung gaano pa kaya kalaki ang kita mula sa pagpapautang sa isang gobyerno. Kahit na ang mga pautang ng Rothschild ay may mataas na interes, ang ginawa nila pagkatapos ay nagpakita ng kanilang pagiging tuso pagdating sa pera. Habang ang Rothschild ay nasa likod ng mga Briton, sila ay nag-alok din ng mga pautang kay Napoleon. Noong eighteen fifteen, ang mga Rothschild ay nagsusuplay ng ginto at pilak kay Napoleon upang bumili ng mga armas para atakihin ang mga Briton. At kasabay nito, nagsusuplay rin sila ng pera sa mga Briton para bumili ng mga bala at bomba upang atakihin si Napoleon. Ginawa nila ito upang kahit sino ang manalo sa digmaan, ang mga Rothschild ay nasa panig ng mga nagwagi. Ang sino mang manalo ay mangungutang sa mga Rothschild ng milyong-milyong pounds na nangangahulugan ang mga Rothschild pa rin ang magiging pinakamakapangyarihang pamilya sa Europa. Ngunit ang kanilang estratehiya ay may fatal na kahinaan sa pagbibigay ng pera sa parehong panig. Hindi nila direktang pinapalawig ang digmaan. Bawat araw, daang-daang sundalo ang pinapatay sa mga labanan dahil ang mga Rothschild ang nagpupondo sa digmaan. Di nagtagal, nagwakas din ang labanan nang talunin si Napoleon sa Battle of Waterloo. Nanalo ang mga puwersa ng British Coalition at nangutang sila ng malaking halaga sa mga Rothschild. Sa pagtatapos ng digmaan, naging mas makapangyarihan pa ang mga Rothschild. Ngunit hindi pa dyan nagtatapos ang lahat dahil sa halip na magsaya, mayroon pang isang hakbang na nais gawin ang mga Rothschild at nang gamitin nila ang hakbang na iyon, ang kanilang yaman ay tumaas ng daang-daang beses sa loob lamang ng twenty-four oras. Ito ang ikatlong pagkakataon na nilaro ng mga Rothschild ang mundo nang si Napoleon ay tinalo sa labanan ng Waterloo, habang ang lahat ay nakikita ito bilang huling labanan para sa pagkontrol ng mundo. Ang mga Rothschild ay nakita ito bilang isang pagkakataon upang palakihin ang kanilang yaman at ginawa nila ito sa pinakamasamang paraan. Upang maunawaan kung ano ang ginawa nila, kailangan nating maunawaan kung paano gumagana ang stock exchange at mga bonds. Ngunit ipaliwanag natin ito sa pinakasimpleng paraan. Alam ng mga Rothschild na kung mananalo si Napoleon sa labanan, ang Britanya ay madidismaya at ang pagkadismaya na iyon ay makakaapekto sa presyo ng pound sterling sa stock exchange dahil ang pound sterling ang opisyal na pera ng Britanya. Sa kabilang banda, kung mananalo ang mga Briton, magiging mas mahalaga ang pound sterling at tataas ang presyo nito sa stock exchange. Kaya't nagbayad si Nathan Rothschild ng isang espiya upang maghintay sa labanan at makita kung sino ang magwawagi. Ang espiya ay nagtago at napanood ang labanan at nakita niyang tinalo si Napoleon. Ang sumunod na ginawa ni Nathan ay hindi kapani-paniwala. Nagpadala ang espiya ng isang kalapati kay Nathan upang ipaalam sa kanya na nanalo ang mga Briton. Ibig sabihin, magiging mas mahalaga ang pound sterling sa stock market. Ngunit wala pang ibang nakakaalam na nanalo ang mga Briton dahil hindi pa dumarating ang opisyal na mensaherong kabayo mula sa Britanya. Alam ni Nathan ang isang bagay na wala nang ibang nakakaalam at ginamit niya ang impormasyong iyon sa paraang tanging isang walang pusong tao lamang ang gagawa. Inutusan ni Nathan ang kanyang mga ahente na magkalat ng peking balita na nanalo si Napoleon. Nagdulot ito ng panic selling ng mga British pound sa stock exchange. Ang panic selling ay nagdulot ng pagbaba ng presyo ng pound sterling. Pagkatapos, inutusan ni Nathan Rothschild ang kanyang mga ahente na bilhin ang lahat ng mga bonds na ibinibenta ng mga tao sa napakababang presyo. Pagkalipas ng dalawamput apat na oras, dumating na ang opisyal na mensahero ng gobyerno na may balita na nanalo ang Britanya. Ngunit sa pagkakataong ito, huli na at naipon na ni Nathan ang lahat ng bonds sa mababang presyo. Ang tagumpay ng Britanya ay nagdulot ng mabilis na pagtaas ng halaga ng pound sterling. At dahil sa mga Rothschild ay bumili ng napakarami sa stock market, naging sobrang yaman nila sa loob lamang ng magdamag. Ayon sa mga ulat, kumita ang mga Rothschild ng katumbas ng six billion dollars noong panahong iyon dahil sa isang hakbang na iyon, at ito ang nagtakda ng daan para sa susunod na pagkakataon na binago ng mga Rothschild ang mundo sa pamamagitan ng pagkontrol sa paraan ng pag-iisip ng mga tao. Ganito nila ito ginawa.
Puna ang mga Rothschild ng higit pang pera kaysa sa kanyang gastusin sa buong buhay nila at itinuro ng limang anak ni Mayer Rothschild sa kanilang mga anak ang parehong mga aral na itinuro sa kanila ng kanilang ama. Di nagtagal, nagkaroon ng pagkakataon ang susunod na henerasyon na ilagay sa practice ang mga aral na iyon. Paglipas ng mga taon, umunlad ang teknolohiya, naimbento ang mga kagamitan tulad ng radyo at telebisyon. Hindi na kinakailangan magpadala ng mga mensahero gamit ang kabayo. Ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang radyo o telebisyon at maaari mong marinig at makita ang balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ay isang bagong era at nakita ito ng mga Rothschild bilang isang banta sa buhay nila na sinusunod ang prinsipyo na ang pera ay kapangyarihan. Ngunit napagtanto ng bagong henerasyon ng mga Rothschild na ang impormasyon ay isang bagong anyo ng kapangyarihan kung saan maaari mong kontrolin ang impormasyong naririnig ng mga tao, maaari mong kontrolin ang kanilang mga ginagawa. Ayon sa mga source, lihim na nag-invest ang mga Rothschild sa mga kumpanya ng media, mga television network, mga Hollywood production studios at mga pahayagan. Mahirap makuha ang eksaktong datos kung ilang media company ang pag-aari ng mga Rothschild. Ngunit dahil sa kanilang labis na yaman, maaari nilang bayaran ang kahit anong halaga upang makontrol ang media ng buong mundo. Kinontrol ng mga Rothschild ang daloy ng pera sa loob ng mga dekada at pagkatapos ay nakuha rin nila ang kontrol sa daloy ng impormasyon. Nasa isang posisyon sila ng kapangyarihan na wala pang nakakita sa buong mundo. Ang ikalimang hakbang ng mga Rothschild ay diretso mula sa kanilang playbook. Bukod sa media, nag-invest din ang mga Rothschild sa iba pang mga industriya. Binuo nila ang Rothschild Group at nag-invest ng malaking pera sa pinakamahalagang kumpanya sa buong mundo mula U S, Japan hanggang Switzerland. Ang kanilang mga bahagi sa kumpanyang ito ay nagbibigay sa kanila ng mas malaking kapangyarihan upang gabayan ang mga gawain ng mundo. Kung nais nila, maaari nilang impluwensyahan ang presyo ng mga produkto at kontrolin ang demand at supply ng mga kalakal at serbisyo. Walang nakakaalam ng eksakto kung gaano karami ang pag-aari ng mga Rothschild dahil naging sobrang pribado sila. Ngunit ayon sa pagtataya, ang mga Rothschild ay may mga ari-arian na nagkakahalaga ng one trillion dollars o higit pa. Anuman ang eksaktong halaga, tiyak na ang Rothschild ay nakaupo sa pinakamalaking yaman sa kasaysayan. Ang pinakamataas na halimbawa ng kwento ng pag-angat mula sa kahirapan tungo sa yaman. Sila ay buhay na patunay na ang pera ay kapangyarihan At sa sapat na kapangyarihan, maaari mong pamunuan ang mundo. Sa tingin mo, hanggang ngayon ba ay palihim pa ring minamanipula ng Rothschild family ang mundo gamit ang kanilang kapangyarihan at pera? I-comment mo lang sa ibaba. Maraming salamat.